Now, biblical po ba ang paglalagay ng abo? Sa ating pong selebrasyon ngayon, na binubuksan po ang Lenten season sa pamamagitan po ng Ash Wednesday, ano po ba ang tugon ng Biblia dito? Ang liturgical na paggamit ng abo ay nagmula pa po sa panahon ng Lumang Tipan. Sinasagisag ng abo ang pagluluksa, pagkamatay at penitensya. Halimbawa na lang po sa aklat ni Esther, na nagsuot si Mordecai ng sako at abo nang marinig niyang ang utos ni Haring Ahasuerus o Xerxes ng Persia na patayin ang lahat ng mga Hudyo sa imperyo ng Persia. Si Job naman po na ang kwento ay isinulat sa pagitan ng 7th century to 5th century BC ay nagsisisi sa sako at abo. Nasa propesiya din po ang pagbihag ng Babylonia sa Jerusalem na isinulat ni Daniel na, "Ako'y bumaling sa Panginoong Diyos na nagsusumamo ng taimtim na panalangin na may pag-aayuno, sako at abo." Noong 5th century BC, pagkatapos po ng pangaral ni Jonas ng pagbabalik loob at pagsisisi, ang bayan ng Nineveh ay nagpahayag ng pag-aayuno at nagsuot ng sako, at ang hari ay nagtalukbong ng sako at susumamo sa pamamagitan ng abo. Ang mga halimbawang ito sa Lumang Tipan ay nagpapatunay ng parehong kinikilalang kasanayan sa paggamit ng abo at isang karaniwang pag-unawa sa kanilang simbolismo. Si Jesus mismo ay tumukoy din sa abo, na tumutukoy sa mga bayan na tumangging magsisi sa kasalanan kahit na nasaksihan nila ang mga himala at narinig ang ebanghelyo. Sinabi po ng ating Panginoon, "Nakakaawa kayong mga taga-Corazin, nakakaawa rin kayong mga taga-Bethsaida, sapagkat kung sa Tyre at Sidon naganap ang himalang ginawa ko sa inyo, matagal na sana silang nagsuot ng sako at naglagay ng abo sa kanilang ulo upang ipakita ang kanilang pagsisisi." Kinikilala ni Jesus ang pamamaraan na ito ng pagsisisi sa abo. Ipinagpatuloy ng unang simbahan ang paggamit ng abo para sa parehong simbolikong dahilan. Inireseta ni Tertullian na isang 2nd century Christian na ang nagsisisi ay dapat mamuhay ng walang kagalakan sa kagaspangan ng telang sako at sa kasawian ng abo. Isinalaysay din po ni Eusebius na sikat na historiador sa unang bahagi ng simbahan ang mga kasanayan ng simbahan kung paano ang isang nagtalikod na nagngangalang Natalis ay dumating kay Pope Zephyrinus na nakadamit ng sako at abo na humihingi ng tawad. Sa madaling sabi, kahit na sa unang mga Kristiyano ay ginagawa ito. Sa panahon din ito, para sa mga kinakailangang magsagawa ng pampublikong penitensya, ang pari ay nagwiwisik ng abo sa ulo ng taong umaalis sa pagkumpisal. Sa Middle Ages, sa 8th century AD, ang mga malapit ng mamatay ay inihiga sa lupa sa ibabaw ng telang sako na binubudbura ng abo ng pari at binibindisyonan ng banal na tubig ang taong malapit ng mamatay.
na nagsasabing, tandaan mo na ikaw ay alabok at sa alabok ikaw ay babalik. Pagkatapos po ng pagwiwisik, tinatanong ng pari, kontento ka na ba sa sako at abo at patotoo ng iyong penitensya sa harap ng Panginoon at sa araw ng paghuhukom? Na kung saan ang namamatay na tao ay sumasagot na, ako ay nasisiyahan. Sa lahat po ng mga halimbawang ito, mula Old Testament, New Testament, hanggang sa mga unang Kristiyano, ito ay malinaw na simbolismo ng pagluluksa sa mortalidad at penitensya. Nagaganap po ang Miyerkules ng Abo, 46 days bago po ang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At higit sa lahat ay inoobserbahan ng mga Katoliko. Bagaman maraming ibang mga Kristiyano rin ang nag-oobserba nito. Habang inilalagay ng pari ang abo sa noo ng isang tao, binibigkas niya ang mga salitang, alalahanin mo na ikaw ay alabok at sa alabok ikay babalik. Bilang kahalili, ang pari ay maaaring magsalita ng mga salitang magsisi at maniwala sa Ebanghelyo. Ang abo ay sumasagisag din sa kalungkutan. Sa kasong ito, kalungkutan na tayo ay nagkasala at naging sanhi ng pagkakahiwalay mula sa Diyos. Kaya magsisi po tayo sa ating mga kasalanan sa pamamagitan po ng paglalagay ng abo ng krus sa ating noo. Kaya mga ka-curious, i-celebrate po natin ang Lenten season na nakasentro ang ating Panginoon. Ayan, maraming maraming salamat po mga ka-curious sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa Mr. Curious Catholic. At sana po ay nakatulong po ang mga videos natin sa pagpapatatag ng inyong pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Tandaan po natin ito, ibinigay na po ng Diyos ang lahat ng paraan upang makilala natin siya at kung paano tayo makakalapit sa Kanya. At sa season na ito, let's grab the opportunity na makalapit sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisisi ng ating mga kasalanan. Sa mga hindi pa po nakapag-follow at subscribe sa ating munting channel, Mr. Curious Catholic in Facebook and in YouTube, huwag na po kayo magdalawang isip pa na i-click ang button na yan at magiging updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload po natin. At huwag nyo rin pong kalimutan na i-like and share upang mas marami pa po ang maabot nito.
Hello friends, I am Sister Eleanor Garlito of the Dominican Sisters of Molo. I strongly suggest to follow Mr. Curious Catholic. It is a very good program which can lead us closer to Jesus in the Eucharist.
Hello, brothers and sisters in Christ. I am Mrs. Maria Hanis Santada of New Lucena.
I am one of the avid listeners and viewers of Mr. Curious program. Viewing and listening in this program has a great impact to me because I have learned a lot, most especially the Catholic teachings of the Church. And I would like to encourage everyone to follow this page for life enlightenment and betterment. God bless everyone.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ciao mga minamahal na mga kapatid sa buong panig ng mundo, lalo sa mga kapatid natin sa Pilipinas at mga kapwa OFW sa buong mundo. Ito yung abang lingkod, Brother Teodoro Sumagaysay. Nandito po ako sa bansa pong Italia, sa Archdiocese of Archirupita. Ito po yung mga lugar ng Saint Nilo, sa San Bartolome, Venerable Madre Isabella de Roses, no? So ninyahan ko po mga hindi pa yung mga viewers, no, tagapatangkilik natin na subaybayan po natin, suportahan po natin, ipagdasal po natin ang Mr. Curious Catholic. At sa mga subscribers na po, tuloy-tuloy po tayo mag-like, mag-comment at mag-share lagi upang makibahagi po tayo sa misyon natin bilang isang pari, hari at propeta ayon sa ating Catechism 897, at matugunan po natin ang panawagan ng ating pong Catechism Catholic Church 1721, to gain the happiness of heaven, we must know, love, and serve God. So see you there mga kapatid sa Mr. Curious Catholic.
Hello po sa inyo mga kapatid. Inaanyayahan ko po kayong patuloy na magsusubaybay sa Mr. Curious Catholic upang mas marami pa po tayong matutunan tungkol sa ating pananampalatayang Katoliko. God bless po.
Shalom, shalom, Boker Tov from Holy Land, Israel. Mapagpala, malamig na oras na umaga sa ating lahat, saan man tayo naroon. Inaanyayahan ko po ang lahat na suportahan natin ang Mr. Curious Catholic. Wala po tayong ibang gawin kundi i-subscribe, i-like, ipanalangin itong programang ito at i-share para maipalaganap ang totoong turo ng Simbahang Katoliko na nag-iisang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Dito natin na mapapalago ang ating pananampalataya, mapapalago ang ating kaalaman sa totoong turo ng simbahang nag-iisa na iniwan sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Mr. Curious Catholic, ika nga, I'm not worthy to be called a Catholic if I can defend my faith. Papuri sa Diyos. God bless us all.
Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Sa Diyos po ang lahat ng papuri.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.